Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Jason Carandang, Lodi Anisa Dico, Lodi Kichong, Lodi Charlie Carozo, Lodi Poopers, Lodi Nestor Notarte, Lodi Lea Yestoke, Lodi Eric Buddy, Lodi Aljadir Abani, Lodi Najab Derindigon, Lodi Kuyet Chonlizer, Lodi Manuel Deirit, Lodi Jerzen Galora, Lodi Encontro Marvin, Lodi maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-29 na kabanata, sa pagpapatuloy. Huminto sa harapan ng bakla si Jokwol na may nakasalubong na kilay nitong pinagmamasdan niya. Muli na namang ikinembot ang puwet nito habang sinasabi na pogi, gusto mo ba ito? Dagdag pa nito habang kumikembot na papalapit sa kanya na magde-date na tayo simula ngayon. Agad namang hinawakan ni Jokwol ang kamay nito ng mahigpit na napasigaw ito ng malakas ng sakit. Naglalabasan ang ugat ni Jokwol sa mukhang sinabi habang nakatingin sa mabalahibong braso na ano ito. Nakausli ang puwet nitong pinagpapawisang sinabi ng bakla sa kanya na ah. Marami lang talagang buhok sa katawan ko. Hindi mo ba narinig na ang magagandang tao ay maraming buhok? Sa sobrang pagkainis ni Jokwol sa bakla, agad niyang sinuntok ito ng walang pag-aalinlangan. Tumama ang kamao niya sa mukha nito na may matinding puwersa, dahilan para umangat ang ulo ng kawawang bakla at napaliyad ng halos mawala ng balanse. Ramdam sa buong paligid ang tindi ng impact, parang umalingawngaw ang tunog ng suntok sa katahimikan. Namutla ang dalawang kasama nito, agad na nanigas sa takot habang napalaki ang kanilang mga mata. Halos hindi na makapagsalita sa sobrang pagkabigla sa nasaksihan nilang bilis at tindi ng galit ni Jokwol. Sa gitna ng panginginig ng tuhod, napabulong sila ng may nanginginig na boses na patay na tayo ngayon. Agad na natamba ang bakla sa lupa, nawala ng kontrol ang kanyang mga tuhod kaya bumagsak siya ng mariin sa malamig na sahig. Bahagyang umangat ang alikabok sa pagkalaglag niya, at makikita ang manipis na guhit ng dugo na pumupuslit mula sa kanyang ilong. Nangangalit ang mukha ni Jokwol na sinabi na may panginginig ng laman na bakit nagpapanggap na babae ang isang lalaki. Maaari akong binata, ngunit hindi ako ganoon kadesperado. Napaiyak na lang ang mga ito na napasabi na isang lalaking binata na ganoon nakatanda. Dagdag pa ng nakapulang kapa na lumalala ang aming pagkakataon na mabuhay sa bawat minuto, buwisit. Agad na nagulat ang dalawa na may namumutlang mukha nang tumingin sa kanila si Jokwol.
Agad na yumuko ang mga ito sa sahig habang sinasabi ng mga ito na dakilang tao, ako'y nagkasala na nararapat lang sa pagkamatay. Dagdag pa ng mga ito na nararapat yun sa amin, ngunit pakiusap ay patawarin mo kami. Muli na namang nagpalabas ng pulang enerhiya si Jokwol na sinabi niya sa mga ito na may galit sa mukha na kung nararapat kayong mamatay, kung gayon dapat lang talaga. Makikita ang mukha ng mga itong umiiyak na napapaungol na lang. Habang papalapit si Jokwol sa mga ito, isang mabilis na liwanag ang papasugod sa kanyang pinagtatakahan niya. Isang lalaki pala ang mabilis siyang inatake at agad naman niya itong naiwasan na tumalon sa ere. Nagulat ang dalawa sa kanilang nasaksihan na may hindi makapaniwalang mukha. Makikita si Jokwol na mabilis na bumababa sa lupa dahil sa pag-iwas niya sa ginawang atake ng lalaki sa kanya. At pagkatapos napatingin siya dito at sinabi ano, nandito ka para iligtas sila. Makikita ang lalaking tumayo habang lumingon ito sa kanya hawak ang patalim sa kanyang kamay. Napasabi naman ito na wow, nandito siya. Kunin natin siya. Lumingon ito habang kuminang ang patalim na sinabi na tumakbo na kayo. Nagtataka naman ang mga ito na nakatingin sa kanya. May madilim itong mga tingin na sinabi sa mga ito na sa ganoon, ituturing ko na bayad na ang utang ko sa iyo. Nagulat ito sa kanyang narinig na napasabi sa kanyang isip na ang halaga ng pera na nakuha niya mula sa akin ay napakalaki. Kung binabayaran niya na ang lahat ngayon, ibig sabihin, master ang kalaban. Agad na tumakbo ang dalawa papalayo habang ang bakla ay may gulat na agad na napataas ng ulo na may pagtataka. At pagkatapos agad itong tumakbo habang sinasabi na huwag. Huwag niyo akong kalimutan. Agad na hinabol ito ni Jokwol na napasabi na hindi kayo makakaalis. Ngunit ang lalaki ay mabilis siyang inundayan ng hawak nitong patalim sa likod na agad namang naiwasan ni Jokwol ito. Nakatingin dito si Jokwol, habang napasabi siya na hindi yun nagkataon lang. Hawak nito ang patalim na may madilim ang mukhang sinabi sa isip na matapos siyang muntikang mamatay sa Orchid Death, nabuhay siya ng 100 taon. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakakita ng sinuman na nakaligtas na nakatakas sa Orchid Death. Makikita si Jokwol na sinabi pa ng lalaki sa isip na mahirap paniwalaan, ngunit ang taong ito ay isa sa The Seven. Tumingin ito ng seryoso na sinabi pa niya sa isip na ang pinakamahirap kong patayin ay isang six. Sa makatuwid, ang lalaking ito ay, na makikita si Jokwol na sinabi pa ng lalaki sa isip na malaki ang naging training ng isang ito. Mas masahol pa siya kaysa sa mga lalaking minsan akong tina-target noong nasa paaralan ako. Itinaas ni Jokwol ang panggarote na nakatingin dito na sinabi na yung gun, ipakita mo sa akin ang iyong kasanayan. Itinaas niya ito ng dahan-dahan, para bang isang banal na ritual ang isinasagawa. Habang hawak niya ang panggarote, unti-unti itong naglabas ng pulang enerhiya, kumalat ang liwanag nito sa paligid.
Nagbabalot sa hangin ng isang mahiwagang puwersa na nagpagising sa bawat anino sa paligid. Nakatingin na pinagpapawisan ang lalaking sinabi pa sa isip na yung lakas na yon. Lamunin ang lahat, ang kapangyarihan na gawin silang wala ay tinatawag na lakas. Na ang patalim na hawak niya ay mabilis na pinagalaw. Makikita si Jokwol na nakangiti habang hawak ang panggaroteng sinabi na sumusuko ka na ba? Sa tingin mo ba ay maawa ako sa'yo? Habang nakataas ang panggarote niya, lalo itong naglabas ng makapal na enerhiya na unti-unting kumalat sa ere. Ang pulang liwanag ay dumadaloy mula sa sandata na parang usok na buhay, umiikot at nagsasayaw sa hangin na tila may sariling kalooban. Kasabay nito, biglang lumakas ang ihip ng hangin sa paligid. Habang nakatayo lamang ang lalaki, hindi na niya nagawang igalaw ang kahit isang bahagi ng kanyang katawan. Parang tumigil ang mundo sa paligid habang pinapanood niyang lumalakas ang puwersang nagmumula sa panggarote. Unti-unting lumunad sa ingay ang kanyang paghinga, at sa loob-loob niya ay sumulpot ang isang malamig na bulong na wala na akong pag-asa. Tapos na ito. Mabilis na sumusugod si Jokwol, ang enerhiya niya ay umaapaw mula sa buong katawan, kumikislap at umiikot sa paligid niya na para bang apoy na handang lamamon ng kahit sino. Bawat paglapit niya ay nag-iiwan ng mabigat na presensya sa hangin. Samantala, ang lalaki ay nananatiling nakatayo, wala nang lakas para umatras o kahit man lang ipikit ang kanyang mga mata. Para siyang napako sa kinatatayuan, tulala at natitigilan, habang unti-unting lumalapit sa kanya ang nagngangalit na anino ni Jokwol. At pagkatapos makikita ang langit na may napasigaw ng malakas ng sakit. Makikita si Jokwol na biglang napaluhod sa lupa, para bang nawala ng bigat ang kanyang mga tuhod. Mahigpit niyang hinawakan ang ulo niya, napapikit sa sakit na dumaluyong sa loob ng kanyang isipan na aray ko. Mahina niyang sambit, ang dating tumatagos na pulang enerhiya sa hangin ay unti-unting naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. May halong gulat at hindi makapaniwala sa mukha ng lalaki habang pinapanood niya ang nangyari. Tila biglang huminto ang kanyang paghinga, at ang mga mata niya ay lumaki habang sinusubukang unawain ang nakikita sa harap niya. Dumating pala ang ating bida na tiningnan ng masama si Jokwol habang sinabi niya dito na ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Tumugon ito sa kanya na hindi ko. Hindi na niya ito naituloy. Nang sabihin ng ating bida habang itinuro ang mga lalaking nakahandusay sa lupa na ang mga taong ito. Bakit mo sila pinatay? Sinabi naman sa kanya ni Jokwol na basta na lang sila pumasok. Sinira nila ang ating mga pader at bakod, at nagkalat. Namula ang mata ng ating bida na malakas na sinigaw niya kay Jokwol na may pinatay ba sila?
Habang nakayukong nakatingin sa kanya si Jokwol na may takot, sinabi pa niya sa kanyang isip na ito ay isang ganap na naiibang hitsura kaysa sa karaniwan. Kung magbigay ako ng maling sagot dito, mapupunta ako sa impyerno. Agad na inilapat nito ang kanyang ulo sa lupa na sinabi sa ating bida na tama ka. May nakasalubong na kilay siyang seryosong sinabi dito na kung hindi mo matatanggal ang iyong mga lumang gawi, hindi rin kita maaaring panatilihin. Biglang kuminang ang mata nito sa kanyang napakinggan na napasabi sa kanyang isip na oo. Perpekto yan. May nakakatakot na tingin pa niyang sinabi na papatayin na lang kita. Biglang tuluyang nadapa ito na sinabi pa na nangangako akong hindi na ito mangyayari ulit. Hindi naman makapaniwala ang lalaki sa kanyang nakikita na napasabi sa kanyang sarili na ang makapangyarihang matandang lalaki na iyon ay takot sa kanya. Gaano kaya kalakas ang batang lalaking iyon? Agad na napalingon ang ating bida sa lalaki na ikinagulat nito na sinabi ng ating bida na sino ka. Seryosong sinabi nito sa kanya na hindi ko masabi. Muli na namang sinabi ng ating bida sa kanya na sige. Kung gayon, bakit ka narito? Bahagyang napatungo lang ito ng ulo na hindi nagsalita. Sinabing muli sa kanya ng ating bida na anuman, humihingi ako ng paumanhin dahil pinatay niya ang lahat ng iyong mga kasamahan. At sabihin mo sa sinumang nagpadala sa iyo na hindi na ito mangyayari ulit. Napasabi naman ito sa kanya na yon ay, na agad na sinabi sa kanya ng ating bida na umalis ka na. May hindi itong makapaniwalang mukha na sinabi sa kanya na pinapaalis mo lang ako ng ganito. Sinabi ng ating bida sa kanya na kung gayon, bakit hindi na lang tayo manatili dito para sa isang tasa ng tsaa at mag-usap? Na tumugon ito sa kanya na oh, hindi. Hindi iyan. Bigla namang napatingin sila kay Jokwol na malakas nitong sinigaw na hindi iyan maaari. Dagdag pa nito na hindi mo siya maaaring paalisin na lang, dapat makuha niya ang nararapat sa kanya dahil sa pagdating niya dito ng malaya. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na dahil sa pagdating ng malaya. Na seryosong napatingin sa kanya ang lalaki, na makikita silang tatlo na tahimik, na nagkatinginan. At dito na po nagtatapos ang ika-29 na kabanata. Ika-30 kabanata, sa pagpapatuloy, nakatingin ang ating bida kay Jokwol na sinabi niya na anong presyo ang dapat kong bayaran. Nakasalubong ang kilay ni Jokwol na sinabi niya na ipinagkakatiwala natin ang pagpapanatili ng tarangkahan sa taong yun. At pagkatapos ay may pabulong na tawa ito. Habang mabilis na nawawala ang ating bida, malakas na tumawa ito na sinabi pa na sa madaling salita, nakahanap tayo ng malakas na pares ng kamay para sa trabaho. Mabilis na pinalo ng ating bida si Jokwol sa ulo na ikinagulat nito. Naiinis na sinabi nito sa kanya habang nakahawak sa ulo na bakit mo ako patuloy na sinasaktan.
Naiinis na sinabi sa kanya ng ating bida na sinasaktan ka dahil humihingi ka. Nakatingin ang lalaki sa kanila habang sinasabi na sinubukan kong sukatin kung gaano kahanga-hanga ang kanyang martial arts skills. Ang resulta ay, hindi masukat, na makikita ang ating bida na nakatalikod. At pagkatapos makikita si Lady Song Gayon na nakaupo sa sahig na nagme-meditate. Hindi siya gumagalaw na nakapikit lamang. Napatingin naman siya sa gilid ng may mapakinggan na sinasabi na tapos mo na ba ang takdang aralin mo? Tumugon ito sa ating bida na halos nagawa ko ang Iljuchian. Tumugon naman siya na nakatingin sa kanya na kaya, ibig sabihin hindi mo ginawa? Muli na namang sinabi sa kanya ni Lady Song Gayon na paano mo aasahan na gagawin ko ang ganoong kahirap na gawain ng 20 beses sa isang araw. Sumagot sa kanya ang ating bida na sinabi mo na gusto mong matutunan ang martial arts ng mas mabilis hanggat maaari. Tumugon sa kanya si Lady Song Gayon na nagawa ko, pero hindi ba't masyadong mahirap ito? Umiling ang ating bida na sinabi niyang nakapikit na kung matutunan mo ito ng maayos, isang sining martial ito na nagpapakita ng napakabilis na pag-unlad sa pagpapalakas ng panloob na lakas, pero na napasabi si Lady Song Gayon sa kanyang sarili na nakatingin sa kanya na yan ang pinakamahirap matutunan, hangal ka. Umupo sa harapan siya na napahina ng malalim na sinabi niya na saan ka nahihirapan. Napatingin si Lady Song Gayon sa gilid sa ibaba na nahihiyang sinabi na ang lahat ay mahirap. Ramdam ko ang panloob na lakas, pero parang ayaw itong gumalaw, gets mo ba? Sinabi sa kanya ng ating bida na marahil ay dahil masyadong maraming dumi ang nasa katawan mo. May gulat sa mukha nitong nakatingin sa kanyang sinabing nagtataka na dumi. Muling sinabi sa kanya ng ating bida na may mga daluyan ang katawan mo para dumaloy ang panloob na lakas. Pero ang mga kalat na ito ay bumabara at humahadlang sa daloy ng lakas. Nakatungo ang ulo niyang nakatingin sa ating bida na sinabi na kaya, ano ang gagawin ko? Sinabi ng ating bida sa kanya na kapag nakalikom ka na ng sapat na panloob na lakas, automatiko nitong lilinisin ang daluyan. Na tumugon si Lady Song Gayon na pero mahirap buuin ang panloob na lakas. Nakatingin ang ating bida sa ibaba na sinabi niya na kaya kailangan mong alisin ang pinakamaraming dumi sa katawan mo. Napatanong sa kanya si Song Gayon na paano. Tumingin sa kanya ang ating bida na sinabi na simulan mo bukas ng umaga. Umakyat ka sa likod ng bundok. Huwag mong gamitin ang panloob mong lakas. Gamitin mo ang sariling lakas ng katawan mo. At huwag kang magpahinga kahit isang araw. Nakapikit na tumugon ito sa kanya na magiging mahirap ito. Na sinabi sa kanya ng ating bida na gusto mo ba talagang matutunan ang martial arts? Hindi ka ba handa para dito? Napahinga ng malalim si Song Gayon na tumugon na okay sige. At pagkatapos makikita ang ating bida sa gitna ng kakahuyan na nakatayo lamang.
Naalala niya ang ginawa ni Jokwol na napasabi siya na tila mas nakatutok siya ngayon kaysa noong nagsasanay siya ng walang armas. Mas nakatutok ang lakas kaysa ikalat lang. Kapag nakatuon sa isang lugar, mas epektibo. Sinabi pa niya na ang natutunan ko lang mula sa aking master ay ang Jokso Gangkwan. Gumamit ang iba ng iba't ibang armas. Kahit hindi nila naabot ang antas ng master, may kanya-kanyang lakas. Ang kanilang martial arts, sinabi pa niya na sumuntok sa hangin na tama, mabilis ang kamao, pero mas mainam ang armas sa pagpapalabas ng makapangyarihang puwersa. Napatingin siya sa espadang pula na sinabi pa niya na hindi masama na subukan ang paggamit ng isang mahusay na armas. Hinatak niya ito mula sa kaluba na sinabi pa niya na subukan nating gamitin ito. Tinutok niya ang putol na pulang espada, at sa sandaling ginawa niya yon, ramdam niya na tila hinuhugot nito ang bawat hibla ng kanyang panloob na lakas. Parang may buhay ang espada, dahan-daang kumakapit sa kanyang enerhiya, pinipiga at pinapalakas ang bawat pulso ng kapangyarihan sa kanyang katawan. Kumalat ang init sa kanyang palad at braso, at sa bawat segundo, naramdaman niya ang matinding koneksyon sa pagitan ng sandata at ng sariling lakas. Habang nakatingin siya sa pulang bakal na iyon, bumalat sa paligid ang isang kakaibang tensyon. Ang hangin ay bumagal, ang paligid ay tila naninigas sa bigat ng enerhiya na nagmumula sa espada. Na napasabi pa siya na ano ito. Sinabi pa niya habang nag-iba ang kulay ng espada na alam ko na ang Red Dragon Divine Sword ay nagbabago ng kulay depende sa panloob na lakas ng gumagamit, pero akalain mo, hindi lang ito nagbabago ng kulay, kundi nagpapakita rin ng bahagyang bahaghari. May gulat sa kanyang mukha na napasabi pa siya na sobrang kakaiba nito, hindi ba? At ilang sandali pa, ang bahagharing kulay ng espada ay unti-unting kumalat sa hangin, na nagbigay ng liwanag at enerhiya na ikinagulat ng ating bida. Ang mga kulay ay umiikot at sumasayaw sa paligid, parang buhay na apoy na naglalarawan ng kapangyarihan na hindi pa niya nararanasan. Hindi niya maiwasang manigas ang katawan at manlaki ang mga mata habang pinapanood ang kamanghamanghang tanawin. Mula sa hangin, ang enerhiya ay kumikinang at kumikislap sa paligid, na tila may sariling buhay. Bawat pulso at alon ng liwanag ay nag-iiwan ng bakas sa hangin, parang may sininusulat na lihim na mensahe o misteryosong simbolo sa paligid. At ilang sandali pa, mula sa kumikislap na enerhiya sa hangin, unti-unting naghugis ang mga kislap ng liwanag. Sa bawat pagdikit ng maliliit na sinag, tila may mga titik na nabubuo, paunti-unti, malinaw na lumilitaw sa ere na para bang isinusulat ng isang hindi nakikitang kamay. Hanggang sa wakas, isang maliwanag na pagputok ng liwanag ang sumunod, lumabas ang mga salitang Martial Arts Mantra. Nakatingin sa liwanag at sa lumulutang na mga salita ang ating bida. Hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Napapabulong siya, halos hindi marinig ang sariling boses, na Martial Arts Mantra.
At pagkatapos na unti-unting mawala ang mga nakasulat na salita sa hangin, isang kakaibang tanawin ang sumulpot sa paligid. Sa gitna ng panandaliang katahimikan, isang galaw ang napansin, ang anino ng isang tao, malinaw na nasa gitna ng enerhiya sa hangin, ay gumagawa ng iba't ibang galaw hawak ang espada. Ang mga ito ay tila nakapaloob sa pulang espada na tila tinuturo ito sa kanya. Napaseryoso siya ng mukha na nakatingin dito na napasabi na malinaw na may kaugnayan sa martial arts mantra ang kanilang mga galaw. At pagkatapos, sinundan niya ng maingat ang bawat galaw ng mga anino habang mahigpit niyang hawak ang pulang espada. Bawat hakbang, bawat pag-ikot, bawat pag-angat ng sandata ay sinusubaybayan niya ng mabuti, pilit na iniintindi ang ritmo at daloy ng kilos nila. Ramdam niya ang bigat ng espada sa kanyang palad, kasabay ng kakaibang enerhiyang nagmumula rito, na tila nagbibigay ng direksyon at lakas sa bawat galaw niya. Habang nakatutok siya sa mga anino, unti-unti niyang nararamdaman ang koneksyon sa pagitan ng sariling katawan, ng panloob na lakas, at ng pulang espada, isang pakiramdam na mas malakas at mas malinaw kaysa dati. At pagkatapos ay makikita lang siyang nakatayo dito. Tumingin sa pulang espada na sinabi niya na wala ng inner strength na ipinapasok. Sa sandaling naisalo ko ang mantra at mga galaw. Kahanga-hanga, winasiwas niya ng pakros ang espada habang sinasabi niya na ngunit para saan ko ito gagamitin. Naglakad na siya habang sinasabi pa na kung sa bagay, baka may panahon na magagamit mo yan. At lumipat ang eksena sa gusaling ito na may nagsasalita na kumusta na ang sitwasyon. Tumugon ang lalaking ito na gaya ng inaasahan, malinaw na may maingat siyang plano mula sa simula. Dagdag pa nito na bukod pa rito, ang puwersang Samaira sa pamilya Song ng isang iglap ay tila naruroon pa rin. Sinabi naman nito sa kanya na hindi lang ito dahil sa Red Dragon Divine Sword. Plano rin nilang sakupin ang Lotus Valley. Dagdag pa nito dito na kailangan nating malaman kung sino sila at kung gaano kalakas ang kanilang kapangyarihan sa lalong madaling panahon. Tumugon ang kausap nito na naiintindihan ko. Napatingin sa gilid na sinabi nito na pero talagang kakaiba ang katotohanang hindi pa tumutugon ang Jonggun Clan. Sinabi nito sa kanya na baka napagdesisyonan na hindi na ganoon kahalaga ang Red Dragon Divine Sword. Napaisip naman ito habang nakatingin lamang. At pagkatapos sinabi sa isip na ang Red Dragon Divine Sword ang kayamanan ng pinuno ng clan. Isa iyong simbolikong bagay na may kapangyarihang kontrolin ang Jonggun Clan, paano nila yon basta-basta bibitawan? At sinabi nito na kahit ano pa, kailangan nating makuha yon. Tumugon ito habang makikita ang mga nasa likod nito na seryoso nakatingin na syempre. Biglang isang lalaki ang nagmamadaling pumasok sa pintuan na sinisigaw na asaan ang lahat.
Dagdag pa nitong sinigaw na tipunin niyo ang lahat. Sinabi naman nito sa kanya na anong nangyari. Clan leader. Dagdag pa ng isa na ano pong problema. Na muli na naman itong malakas na sinigaw na may galit sa mukha na tipunin niyo ang lahat. Wala dapat ni isang mawawala. Bilis ngayon na. At dito na po nagtatapos ang ika-30 kabanata.